Nararamdaman mo ba na ikaw ay hindi na namimiss ng partner mo, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa? At ikaw ay sobrang miss na miss mo na ang partner mo. Kaya gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo araw-gabi? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At pwede mo rin gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. Pangalan at apelyido, tsaka yung hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng isang hibla ng buhok mo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling. At pagkatapos, balutin mo lamang ang isang hibla ng buhok mo sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan mo muna saglit itong ritual, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses, pangalan at apelyido niya, tsaka yung hiling. At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual, pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta, pwede ito ilagay sa bulsa mo, sa bag mo, at sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng punda ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo araw-gabi. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at kunin mo lamang yung isang hibla ng buhok mo at itapon mo lamang ito. At pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.